Ayan mga kadiskarte, ayan, nandito tayo sa may sapa. Ngayon, yung screen na to mga kadiskarte, kagagawa ko lang. Ngayon, iuumang natin. Siyempre, papainan natin siya ng feeds. Ito mga kadiskarte, oh. Ayan. Shoutout uli sa mga sumusuporta sa channel ko. Ayan, salamat, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ayan. Start na ako. Bali, susot ko yung, ano, yung bigay sa akin ng sister ko na galing pang Malaysia. Mainam daw to para safety. Hindi daw ako mabote, saka di ako basta-basta mababasa. Ito mga kadiskarte. Oh. Shoutout sa iyo, Ate Mean, Mirian Ong Tarok. Ayan. Ano, daran. Daran, daran. Yun, oh. <laughs> Testingin natin. <laughs> Shoutout sa inyo lahat mga idol. Nice. Galing. Ha. Yun. Ayos. Kulang pa sa ano, sa batak to. Yan. Sagad na. Sagad na siya mga idol. Kasi wala. Kapos lang talaga ako sa height. <laughs> Yan.
Clam ng cellphone. Ayan, bali yan, oh, start tayo. Hanap ko na ito ng pwesto mga kadiskarte. Hanap na natin ng pwesto natin paglalagyan. Kailangan yung di nakita ng mga tao. Kasi baka mauna tayong marbis. Sila pa mauna sa akin. Ayan mga idol. Isa pa. Ayan. Ito lalakarin natin, oh, mga idol. Oh. Basal. Basal ng talahiban. Asukal. Pero iumang pa rin natin dito mga kadiskarte. Ban tayo. Yun, doon natin lalagay sa banda ron. Ang gagawin natin, lulusong tayo. At least parang hindi naman tayo mababasa kasi dito. Ayan, mga kadiskarte. Yun, tanggaw, lalim. Burak. Nako po. Burak pa lang. Mga kadiskarte. Lumulubog na ako. Ah! Yun. Pahirapan to mga kadiskarte ah. Kailangan masulit yung lusong natin na to. Masulit mga idol. Oh man. Lumulubog ako. Oh. Kahita agad yung putek. Ah. Ay.
Ay, grabe. Ay, putik. Ay, kumuno yata to. Oh. Ah. Mukhang hindi na maulit dito. Pasubuan na lang to. Grabe. Lalim pala. Ay, ngayon ko lang iuumang to. Ngayon lang. Dito. Kasi napasubo na tayo, nakalusong na rin naman ako. Kaya iuumang ko na talaga. Hanapan ko na lang ng magandang pwesto. Ayan, mga idol. Lalim oh. Yung tubig na makita nyo, wala pang kalahating dangkal lang. Pero yung burak niya hanggang hita. Masyado hirap. Ganun talaga ang hunter, ang fishing adventure. Ayun, pupusagan yung mga isda ron, mga idol. Bagay, sana humuli naman tayo dito. Yung mga kadiskarte, ayan, naumang ko na. Bali, babalikan ko na lang ito siya mamayang hapon. Mga idol, andito tayo sa ano, sa sapa. Kung saan ko inumang yung screen, ngayon papandawin na natin. Yan, papandawin na natin mga kadiskarte. Sana humuli. Ayan. May dala rin akong bingwit mga kadiskarte. Tatry ko rin kung makakahuli tayo sa bingwit. Ayan. Mga kadiskarte. Yan, gano'ng kasukal mga kadiskarte yung pinapasok natin ito. No, walang daan ah. Kaso andun yung bingwit, yung ano kasi natin, yung inumang, kaya pupuntahan pa rin natin yun. Bale, bahala na si Batman. Oh, yeah. Walang daan. <clears throat> Yeah. Yeah. Ay, ang hunter talaga, oo, ang adventurer. Mapag-fishing lang. Mapagbigyan lang ang ating kamay. <laughs> Talagang susuungin ng mga sukal, mga damuhan. Ayan, mga kadiskarte. Wala na naman daan. Wow. Ay, mga kadiskarte, kukunin ko na yung screen mga kadiskarte kung ano, kung may huli. Ay, mga diskarte.
Nako, dadalawang piraso. Ayan. Malas. Janitor na malaki ang namunini mga kadiskarte, oh. Ayun, oh. Kaya di pinasok ng isda, naunahan siguro ng janitor mga kadiskarte. Ala, ayan, ganun talaga mga kadiskarte yung ano, yung adventurer. Hindi lahat no, sa lahat ng lakad eh talagang pinagpapala. Ito, talagang mayroon pagkakataon na ito sa ganitong nangyari. Halos pinagpaguran mo, ayan, pinagsikapan mo. Ito lang nahuli natin. Ayan. Hanggang dito lang yung video at thank you for watching at bye bye. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless. Ayan.